Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay wala, magchichikahan lang tayo. <laughs> So eto na nga po, nag-text na sa akin yung pandayan kanina na ang sabi nga po ay pwede ko nang kuhanin yung pinagawa kong printer. So guys, bumili na nga rin po pala ako ng ink para dun sa printer kasi nga po kaya nasira ay nalagyan ko daw siya ng yung local na ink. Ayun, kaya pinalitan. Nagtitipid kasi ako eh. Paano ba naman ako hindi magtitipid? Eh, itong black, nagkakahalaga siya ng four hundred eighteen pesos. And then yung ibang kulay, three hundred ninety-two, di kulang four hundred na rin. Kaya yung binili ko na yung apat, eto, kulang lang ng anim na piso sa one six. O diba napakamahal? Eh, nagtitipid ako nung mga panahon na yun. Kasi nga, kailangan ko ng pera. Pero quality naman guys. Quality naman yung, yung ink ng pandayan na binibili ko sa pandayan. So, eto nga pala. Yung printer ko nga pala ay Canon G thirty ten. Uh, wireless na siya. So, lalagyan, lalagyan ko muna siya guys ng ink kasi nga naubos yung ink. Naubos yung ink niya. Siguro kailangan din tanggalin lahat kasi nga local yung ink na ano, nailagay ko. Yung bang mumurahin. Siyempre, kulang four hundred yung isang ganito. Tapos yung nailagay ko yung nabibili sa kung saan lang na tig sixty plus ganun. Unahin ko na tong itim. Kapit ko na nga to. Grabe yung pawis ko. So, ayan, kailangan natin ng gunting. So, yung nabibili ko lang dun sa mga tindahan is, hindi siya naka ganito, naka-plastic. Madali, madali din siyang tumapon. Grabe talaga yung pawis ko. Ayoko naman mag, ano, electric fan kasi nga, pangit yung ano. Si Bella naman, mas malakas pa yung tahol sa akin ay. Tama ba itong... Parang hindi na ako marunong maglagay.
So, hindi ko dadamihan kasi naalala ko dati nung masyadong marami kong nailagay, ayaw din niya mag-print. Nagbi-blink-blink siya. Ayun, buti na lang noong nag-search ako sa YouTube na ano naman. <sighs> Sobrang init. So, kailangan ko lang po itong lagyan ng ink at samahan niyo ako later. So, ayun guys, tapos ko na siyang malagyan ng ink. Ang kailangan nyo pong gawin, so ganito kasi ako mag, ano, mag-print, lalo na kapag ang um, ipiprint ko ay yung nakatar papel. So, pwedeng pwede rin po kayo ditong mag-tar papel gamit lang po yung cellphone nyo. Kailangan lang talaga ng wifi. So, ayan. May nakita po kasi akong mga, may nakita akong stories. So, magpiprint ako. Try ko mag-print. Gamit lang yung cellphone. So, kailangan lang, itong cellphone ko is connected doon sa ating printer. So, search ko lang yung printer natin. Hanapin nyo lang po yung wifi. Diba? May, atong wifi. Itong wifi nyo po. Ayan. Nagkadumi yung aking daliri dahil po dun sa paglalagay ko ng ink. So, yung wifi nyo is, um, kailangan nakakonect dito sa ating printer. So, ayan. Ano lang po natin yung, ayan. Eh, bakit ganun? Bakit ganun? Nag-error siya agad. So, hindi ko alam kung bakit. So, pinatay ko po kasi nag-e-error na agad siya. Kasi nakita niyo naman may re- kulay red dito na nagbi-blink. So, hindi ko sure kung bakit, ano, nag, nag-e-error pa rin siya and napagawa na nga. So, kailang, kaya po kailangan, gusto ko siyang, ano, gamitin ngayon. Aruya. <laughs> Parang mababalik na agad sa pandayan, di pa man nagagamit. So, eto. Tinry ko yung ano.
So, ito na nakalagay, G thirty ten series. So, click natin to. Ayan. Nakalagay connected. May check. Ano ba? Napakaliwanag. Ang brightness natin. So, halos wala na palang brightness. So, ayan guys. Oh, connected na siya. Ito may check. Yan yung nasa taas na yan, may check. So, since na-connected na siya, um, punta tayo dito sa Nuko Print. So, make sure po na ito atong Nuko. Um, ito, Nuko Print. Ayan. Ito. May Nuko Print po kayo sa cellphone. Click nyo lang po yung Nuko Print. And then yan. Dahil photos yung ano natin, click nyo po yung photos. Pwede din documents. Ayan, ganyan. Photos yung click natin. So, hanapin lang po natin dito sa mga photos natin. So, try natin to. Try natin to. Pag nakita nyo yung picture, click nyo lang. And then, grabe, ang daming kulay nung daliri ko pala. So, ayan man, may nak- mga nakalagay naman dito na setting. Madali lang siyang intindihin. So, nakalagay dito yung size, layout, yung uh, kung gusto mo ng booklet, or iyan. So, ang pipiliin ko is yung four in one. So, ibig sabihin, magagamit niyang bond paper is apat. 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 Then, ayan po. Kinlik ko lang yung four in one. Okay. Then, okay. Ay, ah. Full page, naka-single. Um, okay. Ay, no, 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 no. Ang i-click ko lang po pala is yung one on two by two poster. Ano ba naman yan? one on. Ibig sabihin, isa sa apat. two times two. two times two lang, hindi masagot.
So, ayan na po siya. Nakaganyan na siya. Ah, ayan o. Oh. Ayan. So, ayan. So, yung iba, lagay, um, tingnan nyo na lang din po dito. May nakalagay dito, scale to fit, naka-auto, normal yung margin, full size. Naka-full size siya. And then, pipindutin nyo lang po yung print doon sa taas. May nakasulat dito na print. Ayan. Pindutin lang natin yan. Ayan. Ay, tumunog na yung printer natin. It means na nag-start na siyang mag-print. Na ganun lang kadali. Gagamit lang kayo ng Nuko Printing na app. So, hindi ko alam kung bakit medyo matagal. Siguro naglalagay siya ng um, ink. Pero magpo-proceed naman yan. Ayan. Nag-start na siya mag-print. Titingnan natin yung quality ng pagka-print niya dahil nga kagagawa lang. So, ito yung pagkaka-print. Maganda naman. O, diba? Ang ganda-ganda naman. So, kay, ano yan? Uh, gagawin nating um, tarpapel yung na-print. Yung nakita kong story, gagawin nating tarpapel. So, marami akong nakuhang stories. Kaya, balak ko siyang itarpapel. Para medyo malaki-laki yung aklat. Diba? Ganun talaga pag medyo, ano. Ayan, kay Tayog ng Saranggola ni Loloy. Loloy, ayan. Nakita ko to siya. Nakita ko siya. Nakita ko to sa, ano, sa P C. Itatarpapel ko yan.
At diba yung kulay niya is napakaganda talaga. Maganda kasi talagang ano nito, kulay niya, color. Kulay nitong ano, printer na to. Ayan, wala siyang guhit-guhit, ganyan. Ganda. Ganda pa rin. So, yun lang guys. Bye-bye. Um, magbibideo ako na nagtatarpapel ako, tas papakita ko sa inyo yung output ng pagkakaprint ng ginawa ko.